Magandang araw, guro at mga kaklase. Ako si Dean Lord M. Coloma ng Section Edison Grade seven. Ito ang aking ulat sa Araling Panlipunan. Ngayong araw ay tatalakayin natin kung ano ang kahulugan ng heograpiya at kung ano ang limang tema nito. Alam niyo ba na ang salitang heograpiya ay gawa sa dalawang Griyegong salita? Geo, na ang ibig sabihin ay daigdig, at grafia, na ang ibig sabihin ay ilarawan. Ang heograpiya ay ang paglalarawan ng pisikal na katangian ng mundo o daigdig. Ang kinikilala the father of geography ay si Eratosthenes. Siya ang unang gumamit ng salitang heograpiya para sa mga mapang kanyang nilikha. Ang limang tema ng heograpiya ay ang lokasyon, lugar, rehiyon, interaksyon ng tao at kapaligiran, at ang paggalaw. Ang lokasyon ay tumutukoy sa kinaroroonan ng isang lugar sa daigdig. May dalawang uri ng lokasyon. Lokasyong absolute na sumasagot sa tanong na saan at relatibong lokasyon na sumasagot sa saan malapit. Ang lugar ay tumutukoy sa katangian ng pook. Ito ay matutukoy sa pisikal na katangian ng lugar o ang katangian ng taong naninirahan dito. Ang rehiyon naman ay tumutukoy sa bahagi ng daigdig na pinabubuklod ng nakakatulad na pisikal, kultural, agrikultural o politikal na katangian. Ang interaksyon ng tao at kapaligiran naman ay tumutukoy sa kung paano dumidepende ang tao sa pagbabago ng kanyang kapaligiran. Ang paggalaw naman ay tumutukoy sa paglipat ng impormasyon o produkto sa isang lugar o bansa sa daigdig. Muli, ako si Dean Lord M. Coloma ng Section Edison, Grade seven. Vamos!